Isipin mo, sino tumawag una? Si AJ. Kailangan niya ng comfort.
Comfort?
Ano ba nangyari sa inyo?
Ko po.
Eh, naghihinalaan niya ako may lalaki.
Grabe naman si Ares. Ibig sabihin wala siyang tiwala sa'yo.
Oo nga.
Kung ako yan, di kita gaganunin.
Tingnan mo naman ngayon, nag-gym. Hindi man lang nagpaalam sa akin.
Aba, may babae na naman yon. Okay lang yan. Kung gusto mo, ano, comfort na lang kita.
Tuwa-tuwa.
Punta ka ngayon dito.
Ha? Pupunta ako?
Uy!
Sige, sige, best. Thank you.
Ah, sige.
Salamat.
Sige, bye-bye. Love you! Ah! So what nyo guys, so, sa tingin nyo, gustong-gusto na naman ako ni AJ. Tapos kung sa tingin nyo, hindi naman, i-like nyo na lang.
Tawanan nyo!
Huwag nyo nang tawa! Uy, sino tumatawag? Si AJ.
AJ!
Si AJ.
Ano yun?
AJ yun ah!
Tumatawag tayo si AJ, oh.
Ba't kaya tumatawag yan?
Lo?
Ay, best friend, ano nangyari sa'yo? Ano, napatawag ka?
Ano si AJ nga?
Kasi ilang araw na kami, halos weeks na nga kami hindi nag-uusap ni Ares eh.
Uy, gano'n. Ano ba nangyari sa inyo?
Grabe!
Hmm? Mori ko po.
Ano ba nangyari sa inyo?
Eh, naghihinalaan niya ako may lalaki.
Lo, grabe naman si Ares. Ibig sabihin wala siyang tiwala sa'yo.
Oo nga.
Nako, kung ako yan, di kita gaganunin.
Tingin nga yung solotero na to.
Ano, hindi ah, siguro ano, pag-usapan na lang siguro natin yan, ano, set natin, magkita na lang tayo. Gusto mo ano, para makapag-unwind ka?
Kapal na mukha oh.
Sige, sige, pwede naman. Kasi tignan mo ngayon.
O, pwede. Ano, no?
Tignan mo naman ngayon, nag-gym. Hindi man lang nagpaalam sa akin.
Ah, baka may babae na naman yon. No, may kikitain na naman yun
Oo nga.
Ay, pinag-aaway lang kayo niyan.
sa gym. Yung mga ano, di ba, mga nagbubuhat doon, mga ano, sexy-sexy.
Oh.
Sa house. Naku, mga ganyan, di ba, alam mo naman si Ares may nakaraan yan, di ba?
Sauce. Hmm.
Di ba, malay mo, inuulit niya, ginagantihan ka niya.
Hindi, nagbago na yun. Ano eh pa?
Baguhin ko mukha mo eh.
Panay sagot na tayo.
Ano, kumusta ka naman ngayon?
Ang kapal talaga ng mukha.
Ito, nagbabantay sa coffee break, medyo malungkot kasi hindi ako pinapansin ni Ares eh.
Okay lang yan. Kung gusto mo, ano, comfort na lang kita.
Tuwa-tuwa pa to.
Ano, sige, mag-usap na lang tayo pag nagkita tayo yan. I-set up na lang natin.
Punta ka ngayon dito.
Ha? Pupunta ako? Uy, pag mo akong sabihan ng ganyan, pupunta talaga kita! Ay, hindi, ano, kasi busy pa ako eh. Pakipot. Busy pa ako ngayon, ano eh, best friend eh.
Pakipot.
Medyo may ginagawa din ngayon. Madami din ginagawa dito sa bahay. Naglilinis kasi kami dito.
Hmm.
Yan, yung mga ano.
Lo, tamad ka nga eh.
Mm.
Eh, huwag mo naman pala, Bes. Sige na. Baka nakaka...
Oo, masipag talaga ako, lalo, di ba masipag ako, no?
Oo, masipag ka talaga.
Ah. Sige na, baka ano, magpahinga ka na lang at call na lang kita or chat na lang kita pag ano.
Mas lalo na ako, masipag ako eh.
Sige, sige, Bes. Thank you.
Ah, sige.
Salamat.
Sige, bye-bye. Love you!
Ina mo. Ano?
Ah.
Inggit ka na naman, no?
Inggit ka, no?
Tumaingit sa'yo.
Ha? Inggit ka?
Ina mo.
Wala ka kasi nagmamahal sa'yo.
Sinusunod mo lang naman yung mga...
Walang nagmamahal sa'yo.
Oo, kasi hindi ka...
Nangagaw ka lang naman mga jowa eh.
Oy, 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 tandaan mo, hindi ka mahal ng papa mo. Ina mo.
<laughs> Ah, di may ng papa nyo.
Anong pakialam sa'yo?
Ang importante, isipin mo sino tumawag una, si AJ.
Ano pa sa'yo?
Kailangan niya ng comfort.
Comfort.
Di ba?
Puta mo na.
Ha?
Ito.
Puta mo na.
Gusto mo salisihin ko ngayon yun eh. <laughs> Ano?
Sakto. Wala si Aris dun.
Ay, ikaw, pakialamero ka masyado ah. Konting, konting, konti na lang pas.
Kupal ka na, solitero ka pa eh, no?
Kinang, ina mo.
Oo, oo.
Pwede kang mag-video na nga.
Ka.
Pwede kang video ah.
Pwede ka mag-gano lang dyan eh.
Wait na, bibidyoan ko naman kayo ah.
Pakialamero ka eh. Palibasa kasi, wala kang bebe. Ha?
<laughs> Inggit eh.
Eto, sabi niya, ano sabi niya sa akin?
Okay lang walang bebe at least hindi ka nagsagaw.
Pwede ka naman pumunta dito. Ay, gusto din! Gusto din!
Oh, oh.
Gusto din.
Ina mo.
Gusto din ni AJ, no?
Kasi umalis oh.
Gusto din ni AJ, no?
Oo.
Oh, kung mga ano lang ako. Siguro kung masamang tao ako, ay, sauce! Lupay-pay ka talaga sa akin.
Inuuto ka lang nun. Wala, joke lang.
Pag ikaw sinuntok ko, ha?
Joke lang.
Nagigigil na ako sa'yo. Guys, sa tingin nyo, ayan, pusuan nyo, sa tingin nyo, parang gustong-gusto na naman ako ni AJ.
Bandit to.
<laughs> Kapal na mukha.
Kung mga... Sige lang, sige lang. Konti na lang.
Putin to.
Isa pa, pusuan nyo guys, so, sa tingin nyo, gustong-gusto na naman ako ni AJ. Tapos kung sa tingin nyo, hindi naman, i-like nyo na lang.
Tawanan nyo.
Huwag nyo na tawa. Gigigil na ako sa'yo. Inang ina mo. Patay mo na yan.